Hi mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at uh, nakakatuwa naman na makita at mabasa ang lahat ng inyong mga mensahe. Naniniwala ako na kahit paano nakakatulong ang pagninilay na ito sa inyo. Alam ko marami kayong mga pinagkakaabalahan sa buhay, marami kayong mga pagsubok na dinadaanan. Saan man kayo, ano man ang estado ng inyong buhay, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. Kaisa ko kayo sa pagpapalaganap ng mensaheng ito, ang ating pagbasa. At maraming salamat din sa inyong pagsishare ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Naway, pagpalain kayo ng Maykapal, lalong-lalo na sa inyong patuloy na pagsisikap na maging mabuting tao. Ngayon ay araw ng Martes. Nasa ikatatlumpung araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't apat. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at uh, hindi lang natin namalayan, patapos na ang buwan ng Abril at papasok na tayo sa buwan ng Mayo. At uh, alam ko na maraming mga pagsubok na naranasan tayo sa buong buwan ng Abril. Dagdagan pa ng hindi maunawaan na panahon, napakatindi ng init. Patuloy lang tayo na mag-ingat, uminom ng tubig, at sana mahalin natin ang ating kalikasan. Huwag nating kalimutan na alagaan ang mga halaman, ang mga tanim na nasa paligid natin. Malaki ang kanyang tulong, lalong-lalo na sa napakainit na panahon. Huwag nating sirain ang ating kalikasan dahil ang kalikasan ay siyang refleksyon o larawan kung paano tayo minahal ng Panginoon. Sa araw na ito, pakinggan natin ang mensahe na gustong ipaabot ng ating Ebanghelyo sa araw na ito, ng ating mabuting balita sa araw na ito. Sa araw na ito, ang ating mabuting balita ay ipapahayag sa atin ni San Juan Kapitulo fourteen, versikulo twenty-seven hanggang thirty-one. Dito sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Peace I leave with you, my peace I give to you."
Ang kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Sino lang sa atin ang hindi nangangarap ng kapayapaan? Sa panahong naninirahan tayo na kung saan maraming mga pangyayari na hindi natin maunawaan, ang kapayapaan ang ating inaasam. Kung mayroong kaguluhan, pisikal man, hindi natin masyadong mapakinggan ang mensahe ng Panginoon. Marami sa ating mga kapatid ang nagdusa dahil sa mga digmaan. Ipagdasal natin sila na maangkin nila ang kapayapaan. Ngunit ang digmaan, kung pagnilaya natin mga kaibigan, ay hindi lang ito nangyayari sa labas, sa panglabas na kalagayan. Posible na tayo ay nakaranas ng digmaan sa ating puso at isipan. Ito marahil ang dahilan na naaapektuhan ang ating pagkatao. Di tayo makakain ng mabuti, di tayo makatulog ng mabuti. Punong-puno ng kaguluhan ang ating puso at isipan. Ito yung mas malala na digmaan na nangyayari sa ating buhay. Peace is not only the absence of war. Peace is always in the inner part ng ating buhay. Kaya kung manalangin man tayo ng kapayapaan, hindi lang yung kapayapaang pisikal, kung hindi yung kapayapaan espiritual at kapayapaan na nasa ating kalooban. Ang kapayapaan ay isa, nat- ay isa sa mga misyon natin. Pairal natin ito, magsikap tayo na makaranas tayo ng kapayapaang ito na siyang hinahabilin ni Jesus sa ating lahat. Kung mayroong kapayapaan, mayroong kaginhawaan, mayroong kaligayahan, mayroong pagkakaisa. Sana mga kaibigan, magsikap tayo Na matanggap natin at maabot ang kapayapaang palaging ipinapanalangin sa atin ni Jesus at iniiwan niya sa atin. Sana maging instrumento tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging instrumento ng iyong kapayapaan. Tulad mo, maging saksi kami, hindi lang ng iyong kabutihan, kundi ng iyong kaginhawaan. Amen.